So hello, magandang araw po sa lahat. Ayan, ito po guys ang mga parcel ko po ng Shopee. Ngayon ko pa lang po siya ma-unboxing dahil busy nga po rin ako sa trabaho. So ayan na guys, isa-isahin po natin, papakita ko po sa inyo. Hindi ko po alam kung anong mga laman nito. Ayan, basta makikita natin mamaya pag i-unboxing na natin guys. So tatlo ata ito nandito guys, pero may papahabol po tayo mamaya. So ito nga guys, tingnan po natin. Ayan, unboxing ko na po. Ito po muna ang unahin natin buksan ngayon. So, ayan na nga guys, nabuksan na po natin. Ano po kayang laman nito? Ay, ito po nga po guys. Ang order ko po ay yung damit ng baby, baby boy po. Kasi ibibigay ko po ito sa pamangkin ko. Sa pamangkin ng asawa ko na bilang pamangkin ko na rin. <laughs> Hindi ko po alam kung anong sasabihin ko. Pero ngayon, ito po yung nabibili ko, apat na piraso. Apat na terno po guys, pang baby, pang summer po siya. Ayan, so manipis lang po talaga yung tela niya. Pero okay na din po siya sa ano, pang suot sa init. Kasi sobrang init nga po ng panahon natin ngayon. So ayan guys, masaya naman po ang makatanggap nito. Ayan baby boy, meron ka na pong damit. Tiisin nyo lang po muna kasi ito lang po nakakayanan ni tita. Ayan. Pa, meron po tayo mga SpongeBob, meron po na mga characters po na Tom and Jerry, SpongeBob, apat na klase po ito. Maganda po siya kahit manipis pong tela. Maganda po siya isuot sa init. So ayan, meron ng pang summer si baby. At ito na naman po ang ulit nating bubuksan ay ito po guys ay yung ina-unbox ko po dahil marami pong mga bugwit dito sa amin. Kaya nag-order po ako sa Shopee na ganito. seven pesos po yung isa pero nakakakuha naman po siya ng maliit na daga. So ito guys, pang ready-ready ko na po ito dahil marami pong mga bugwit dito sa amin. So ayan, hindi po sayang yung na-order ko dahil nakakuha naman po siya. Pitong piraso nga po pala yung na-order ko guys para hindi po siya mabilis maubos. Una ko pong lagay po niyan ay nakakuha po agad ng dalawang piraso at saka yung isa naman po nakakuha naman po ng isang piraso. At saka meron pa pong iba ako nilalagay, sana po makakakuha din din po. At ito naman po yung next nating bubuksan guys. Ito po ay in order ko ay yung lagala-, lalagayan po ng mga panandok. Pwede pong lalagayan ng mga kutsilyo para hindi po nagkakalat yung mga gamit natin pangluto.
So, ayan nga po, excited po akong magbubukas niyan pero hindi pa namin maikakabit agad dahil sobrang excited lang po pero wala pang mapaglagyan. So, ito maganda naman po siya guys. Hindi sayang po sa halaga lang po ng one hundred plus lang po yan guys. Hindi nga po alam kung paano isi-set up ito kaya ito medyo naguguluhan yung isip ko. <laughs> Gulo na gulo, ikot-ikot lang ng ikot-ikot hanggang sa mailagay po yung mga pangsabitan. Ayan siya. Yung isang, yung dalawang sa gilid is pwede po siyang lagyan ng kutsara at saka sabitan ng panandok. At saka meron din po lalagyan ng mga kutsilyo. Uy, tama na yung paikot-ikot, nahihilo na yung hawak-hawak mo. <laughs> Hilong-hilo na po talaga dahil kanina ka pa dyan, paikot-ikot mo lang, hindi mo pa naman ikakabit.
So ito na naman po guys yung D I Y natin na in-order sa Shopee, yung pang dishwashing po, panghugas po ng pinggan. So ito na naman po in-order ko, sinubukan ko lang po kung makailang buti po yung magawa natin. So mamaya guys, abangan nyo po, magagawa tayo nito. Ito nga po ay kalamansi flavor po yung in-order ko at meron din po silang binigay na instruction po. Meron po silang maliit na papel at meron din pong contact number. So yung nakikita ko po ay nag-iisang items lang po, kaya dali-dali ko pong kinuha yung isa kong cellphone at susubukan ko po silang tatawagan pero hindi po sila nakukontak. Pero nung last naman po ay nagtitext sila, kaya natitext ko na rin po kung ano po ang dapat gawin dito. Pero sabi nila isa lang po talagang items yun, wala na pong kasama. So i-mix-mix lang daw po sa tubig yun. Ayan, sinundan ko na lang po yung nakasulat sa papel. So ayan guys, panoorin po natin kung paano natin to i-mix. So ayan, dial ako ng dial, hindi naman nagre-ring yung phone na binigay nila. So hinayaan ko na lang at ititext ko na lang din sila. So ayan na nga guys, naglalagay na po ako ng tubig sa timba ng anim na litro. At saka bago ko ihahalo itong uh, dishwashing na items. Ayan, ihahalo po natin yan nang agad-agad ko pong buksan ng aking, ano, aking gunting. So ayan na nga guys, binabad ko na, binuhos ko na sa tubig at ihahalo-halo na lang po natin yan. So ayan, sobrang lambot yung plastic na pinaglalagyan nila. Pero susubukan po natin kung anong resulta nito, kung makailang litro po na ang magawa natin sa halagang one hundred seven.
So ayan na nga guys, para na akong nagtitimpla ng itlog. Ay, oo naman. Para akong nagtitimpla, nagmi-mix ng lulutuin kong itlog or naglulo, nagmi-mix ng harina. So ganito guys, sabi nila imimix lang doon hanggang matutunaw yung um, sabon. Pag natutunaw na po yan, bago po natin nalalagay daw sa bote, ay patatanggalin po natin yung hanggang mawawala yung bula dyan. So ayan, mix-mix lang po natin siya guys hanggang natutunaw po lahat ng ingredients na nilalagay nila. Nakakangawit din po pala pag nagmi-mix ka ng mga ganitong mga gawain. Pero nakakasave ka rin po sa mga, pag magbibili ka po sa labas ay thirty-five po yung isa. So ito, sinubukan ko makailang bote po tayo. Kaya sana makakarami rin po. So ayan, mix-mixin po na rin hanggang bumubula na po siya guys. Kaya ang nakalagay sa instruction, pag naka, bumubula na yan siya ay pahupain na lang po yung bula. So ito na nga po pala yung finished product natin guys. Ayan, nakalimang litro po tayo sa halagang one hundred seven. So nakakasave po tayo dahil pag binibili po natin to, one hundred seventy-five po lahat yan. So maraming salamat sa panonood guys. Bye-bye.